You know.
Oh!
Ah. Oh, fish on.
Kanina pa eh.
Ay, oh, laki. Oo. Ah. Aba. Talaga naman. Oh. Maigi din talaga dito sa bagong spot na to, Tikiwan. Ano? Aba. Talaga naman. Bumawi si Kuya Nemer. Alawit kuya.
Dito, wala. Kanina pa kami, walang...
Doon sa may bandang gitna ng parola.
Doon?
Oo, kalma.
Hmm.
Nandadali doon. Lusong nga lang hanggang dito.
Ah.
Oo. Sige. Ayan.
Eh, doon daw. Lusong ng binti.
Hanggang binte, doon sa may bandang gitna. Hanggang kalma, dadawi dyan. Doon sa may gitna, kuya. Doon sa may ano, bandang gitna ng parola.
Doon?
Ah, basta ang lusong hanggang dito. Ah. Pagka kuma, hanggang kalma, dadawi yan. Pero pagka anlog na mamaya, ay angat na kayo. Pero sana kumalma hanggang tanghali. Ayan. So yung sinabugan natin, yung aking sinabugan doon na tikiwan, subukan natin. Pag wala, di balik tayo doon sa may usa. Sasamantalahin natin pagkakataon na talagang napakaisda pa rito eh. Mel, peace on. Hee! Good morning.
Morning.
Oh.
Shout out sa mga wakat anglers ng mga lasinggero.
Yeah.
Hanggang ngayon, lasing pa.
Oh, ano, ayun ba yung isa, hindi ba lasinggero yan?
Shout out sa mga uti-ot.
Yun.
<laughs>
Alfred, Fredo, Empoy.
Ayun.
Ito na ang pagbawi ko.
Ayun oh.
Tatatlong nahuli ko ng isang linggo.
<laughs> Ayan.
Yan ang sinasabing babawi pero hindi susuko.
Ayun. Okay, okay, okay. Ayan mga master, malapit na tayo sa Tikiw. Tikiwan. Ayun. Ayan, mga tikiwan yan. Nang naglutang na parang damo.
Marami nga dyan ah.
Oo.
Nararamdaman ko yung aura eh.
Eh, ayun ang sinasabi ko sa'yo, positive think. Susuka pero hindi susuko. Ayan. Oh. Iikutan natin yung kawayan. Kasi yung nakatusok dyan ay yung hawan. Dito ang daan, Mel. Dito.
Sa padaan, turo mo, paliligoy ko.
Dito. Oo, yan. Dito, dito. Ah, anuhan natin. First piece, oh, ni Kuya Nemer, kandule. Coke.
Oo.
Coke. Coke.
Mamay mamaw are.
Mamaya. Yun, oh.
Oh!
Ah.
Oo. May sabog ba doon sa tapat ko?
Nakakahalata.
Meron, may sabog yun. May sabog lahat yan. Peace on.
Kasama niya ni si Kuya Ron eh. Talo ang kapangyarihan mo, ano?
Si Ronnie ang asawa.
Ah.
Talo ang kapangyarihan.
Ayan. Oh.
Aw, fish on.
Kanina pa eh. Ay, wala pang huli. Kagat na yun.
Eto na. Sige.
Tinipos ko huli.
Yun oh. Aba. Talaga naman. Yun, buti na lang sa bangka nalaglag. Hmm. Ayun.
Kaya mo, ko dun din nakalawit.
Nilubog na pala. Ay, oh, laki. Ah, ah. Wala, may mga ganong tema rito, walang kitib. Yun oh.
Oh, yung akin kanina eh.
Laki.
Aangatin ko lang eh.
Oo nga, ano. Oh, kaya pala naman nilulubog eh. Sanga. Hindi isda ito, sanga. Hindi isda, sanga. Mga master, ito yung unang-unang spot natin. Kumbaga eh, basal na basal. Nakapagpadawi naman tayo, kaya lang hindi na nagsunod-sunod. Siguro, ah, nagsasanay pa. Ayan oh. So lilipat tayo doon sa may parang usa. At napakaaga pa, alas diyes pala ang. Oh, alas diyes, si diyes. Ikaw master, angat mo nga yung huli mo. Ito, ang gaganda oh.
Bawi-bawi na, oh.
Putik na yan oh. Ang gaganda sana ng size dito, kaya lang eh, maaga ang ulan daw eh. Siguro nga eh, nanunukoy pa. At si Kuya Nemer, isang hito, eh isang kanduli. Minalas-malas tuloy. So siguro doon tayo makakabawi. Doon si Kuya Nemer makakabawi sa may usa na yon. So yan mga master, at ito, nakadeploy na kami. Oo, at mm, sana makarami kami dito. Ayan. Back to back ang lawitan. Kabilaan. Dali. Aba, nawala na yung atin dito ah. Ako. Yun oh, nakadali. Eh, kung hindi pa lumipat, peace on. Di ba? Kung hindi pa lumipat.
Kahuli rin. Kung hindi pa lumipat.
Ay, salamat. Ayos. Peace on. Eh, dito lang pala.
Kung hindi lumipat.
Kung hindi lumit.
Hindi makakahuli.
Kaya nga. Pero masarap balikan yun ba?
Bukas.
Pwedeng pwedeng balikan yun. Ganyan yun. Itong nilubog na.
Hmm.
Ito.
Peace on.
Two.
Ayun. So ayan mga master, mga anglers, tumumal na talaga dawi dito sa may usa. At nakailang piraso pa lang kami dito. Pero ang tagal na nang walang dawi. Anong oras na? Mag-ala alas dose bente. So ayan. Yung mga nag-spot dito na sila master. Wala pa rin nadadali. So baka balikan natin yung ti yung tikiwan. Doon tayo. Oh, aba. Talaga naman. Oh.
Tapos siya
Maigi din talaga dito sa bagong spot na to, tikiwan.
Peace on.
tapos siya, siya pupwesto niya isa bukas.
Laki oh.
Akala ko siya, sabi ko sa'yo eh.
<laughs>
<laughs>
Ay. Ano? Aba. Talaga naman. Bumawi si Kuya Nemer. Peace on. <laughs> Ano tawag ng ganti ng api. Ayun oh. Kadali rin. Eh. Talagang dito lang talaga ang dawi sa Tikiwan oh. Binalikan namin pangalawang balik. Oh, nakakapagpadawi pa rin naman. <clears throat> Sino ba pinariningan mo? Si Kuya Ronnie, shoutout sa'yo.
Ah, Ronnie.
<laughs> Ayun oh.
Bantay mo muna yung tulingan at ano yan, may twenty-nine piraso.
<laughs> Oo nga.
Kinakain pa ng pusa.
Nagtutulingan pa nga pala. <laughs>
Patungan mo muna yan. Truth na.
Ayan oh. Late ng konti, pero peace on. Ganda rito sa bagong spot, Tikiwan. Ayun oh, sabit.
Ako, sabi ko naman, sabi.
Ano kaya yon? Baka yun yung bobo.
Hindi.
Ha? Hindi kaya yung bobo.
Hindi.
Ayun. Tali na naman. Oh.
Hindi lima ata ang laman.
Mm. Ayos. Shout out.
Shout out sa mga wakat anglers na mga lasing.
Ayun. <laughs>
Eh, sabi naman dito tayo ngayon eh.
Ayan, may bago tayong spot.
Oh, ngayon.
T K one. Ayan, putik na no. May dala-dalawa pa.
Ay, alas yan.
Malaki yung isa oh. Bay. Aba!
Shout out.
Ang sarap, Kuya Ronnie. Shout out sa'yo.
Bantay mo tulingan ha.
Ayan, Rafael Kateng, geng geng! <laughs> Ayun oh. Tali na naman. Oo.
<clears throat> Magaganda rin eh. Peace on. <laughs>
Wala na wala.
Eh? <laughs>
Walang tikiban.
Huli ari, kaya lang ay sabit. Subukan natin. Ah.
Oh, putol.
Eh. Sabit eh. Ayun.
Pero huli.
Ay, huli. Ramdam ko. Ayun oh. Huli nga.
Oh,
<laughs> Sumabit na naman. Peace on. <laughs> Hmm, diba? Kahit pa paano, nakakahabol-habol. Peace on. Galing naman. You know. Grabe talaga. Mel, peace on.
namamarehas eh, no?
Oo, lalaki. Grabe.
Dito eh, walang kitid yun.
Walang kiteb. Ayos. Okay mga ka-anglers, mga master, ayan, nakadiscover na naman tayo ng panibagong spot din sa T K one. Pero hindi naman ganun karami pa yung nahuli natin dahil uh, uh, kakalawit lang natin. Siguro balikan natin to next time at malaman natin kung mas marami na tayong mahuhuli. At ito, Mael,
Ayan na.
putik na yan oh.
Nakachamba na.
Ayos, dito yan. Ilang piraso nahuli mo doon sa may usa? Isa lang.
Isa.
Oh, so lahat, halos la, lahat yan ay dito. Isa lang nahuli niya doon sa may usa na yon.
Hmm, bawi.
At ako, ilang piraso yung nahuli ko. At si Kuya Nemer, buti na lang at mm, kahit pa paano ay nakahabol-habol. Sa kanyang espata na yan, ayan oh, tikiwan yan, T Q. Ayan. Maliit lang na spot ito eh oh. Mm, aba, mga naman. Mm.
Umahabol ng konti.
Ang tataba pati ng tilapia, ano?
Oo.
Siguro mga nangangain yan dito sa ano, sa puno ng mga tikiw-tikiw na yan. Kaya, kaya tataba. At syempre, ito yung huli natin mga master. May ilang piraso din tayong huli doon sa may usa. Kung mga tatlo ata, apat. So dito, dito na rin lahat yan. Ayan oh. Ang gaganda. Mhm. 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 Ayan mga master oh. Mga good size ah. So ayan oh. Napakaliit lang kasi nitong spot na to. Sa T Q. Ayan, shout out master Ismail Garcia.
Shout out sa aking asawa.
Ayan.
Love you. Mua mua.
You know.
Chup chup mamaya ha.
<laughs> Kaya Nemer.
Oh.
Hmm.
Oh, shout out do sa aking mga kapatid na papuntang Thailand.
You know.
Magla-live.
Wow. Ingat, ingat.
Ingat. Ingat kayo dyan.
Ayan. So yung mga magi-spot dito, napakaliit lang na ah, spot.
Dito sa loob ng Tikiwan. Napapagitnaan tayo ng parang usa na yun at itong parola, ayan oh. So ito, nagtsatsaga pa, baka makadali pa, baka naman magtai ka na. <laughs> Ayan, maraming maraming salamat muli mga master, mga ka-anglers.